Good morning, guys. Today is August 7 and today is mag-actual demo tayo ng Sefina insecticide from Basf company for mango leaf hopper and thrips and other insects in mango. So magbigay lang ako ng konting idea sa area ngayon. Today, ngayon is first shot, around 12 days na from flower induction. So we'll update you guys kung ano maging result mamaya. So kita-kita tayo mamaya. Okay, so karon guys, naa ta sa area. So this area is 12 Duffy, no, from flower induction, and then nag-survey ta, nakita nato na sa 12 Duffy may ara na gid sang mga adult nga mango hoppers. So dili lang mango hoppers, may makita pa ta nga thrips, no? Mango hoppers sa aton nga dialect, piti-piti, no? Kag bunhok, may makita man ta nga bunhok nga ginatawag og thrips, no? So ana kini siya nga video, no, makita nato na makita ang adult nga mango hoppers. Okay, so this time nag-spray kita, nag-recommended try sa demo sa Sefina under sa Basf nga company at 50 ml per drum or per 200 liters of water. So after spraying, no, kita nato nga hulog yun. Kita nato ang sa video, kana siya oh, no, pasensya kayo di kayo clear ang camera, pero kana siya adult na siya nga mango hoppers. So kita nato hulog gid siya after 15 minutes, no, nga gikan sa pag-spray, gi-monitor nato, kita gid ang iyahang result. So dili lang mga mango hoppers ang iyahang nakita nga na target nga napatay, kundi apil na ang iban nga mga nagalupad nga mga insekto. So this time from the Basf representative, nag-explain niya sa atong operator si Ramil Baltonado ang Sefina, no? So mao ni siya ang actual product guys, Sefina 50 DC. Available na ni siya diri sa EMG Agricultural Malungon o sa Dos Agricultural Supply sa may Kiblawan, Davao del Sur. So mao ra na guys, salamat.